Nag-aso-aso naman diri dapita. Uy. <laughs> Timing nga oy, nagluto na sila. Ah, birthday magong Maria karon. Ah, atong kuanon be. Unsay tirada diya, Maria?
Ay,
Happy birthday.
Dugaya pod nimo oy, imbis matabangon kay kaunta kong palutuon, nakakuha na nung kong kusinero.
Gani.
Kuha na ako ang gipaluto. Humba og sinabawan. Unsay tawag ana? Sinabaw nga ribs.
Ribs tiil.
Oh. Tiil.
Tiil,
Tiil.
Ako mukha
Nakabalo lagi ka.
<laughs> Ala nga nakita man ta ka ganina na malit.
Tapos napod may pansit canton gisado.
Unsa man imong gikuan? Bisol.
Nagkuan ko, nag-slice ko og bisol, isagol na to sa kuang.
Unsa man ni ingka nagtabang ni anhin diri tabang.
Tabang mo siya kaon. Kay basig mga panos daw.
Tabang ra ba ni kaon di ay?
Mga panos, ba't na nagahana?
Siya tig kaon.
Mo ni ang sagol sa nilatan.
Nilatan para na sa nilatan.
Kating lami aday ang tirada nimo dai ron.
Tapos, Natay.
Ikapila na nimo ka tuig ron?
Pineapple. Ako? Ikakuha na nako ron, ika 19.
Ala, bataa pa rin nimo eh.
Ika pineapple juice, isagol na to sa kuan sa tawag ani? Sa gani ni sa Humba.
Humba.
Lamas oh.
Lamas.
Amo ni ang imong giluto dre.
Dili ako nagluto ano na ako kusinero.
Gipaluto, humba. Pila po niya kilo?
Mga 4 na ka kilo.
Ha, 4 kilo. Gamaya ra po dana. Ako ra may mukaon na na.
Di man gani ka mukha og karne. <laughs> Lahi mo si mga karne.
Na mga kailaw oy dia.
Law oy, naunsa man ka birthday niya magulay pa ta. Naunsa ba ya ka?
Sa na.
Kuan god kanang mutilaw lang kag bisag gamay.
Ah, di po ko eh. O kani siya, unsa man siya dre? Ah, nilatan.
Oh, nilatan.
Ah, grabing lami ah, oy.
Ay, naman na may kuan. Pansit kanton gisado manok man an kuan na to sa
Asa man si kuan dai, si Lucio dai?
Si Lucio busy. Ambot nga nung busy nga di man unta kuan. Si Ma'am, si Mama <laughs> kalibang.
Ah, pero mo anhi to karon.
Wa pagay kasugod og kaon kalibanga na. Si Claire kay kuan si Claire nag-andam og props kaya naapil man gud to siya og sayaw, contest sayaw. O di ba? Dili basta-basta kay artista na, danseros pa.
Mo di ay. Tanaw na ko imong giluto dre be. Ah, grabing humba gyud ayo.
Ba, lami kay na.
Nilatan. Unsa may kuan nimo ani? Unsa may mga kuan mo rice ani, mais, unsa man?
Unsay unsa? Ay na tay humay kay syempre na may di mo kaon og mais. Malit mo tag humay ay mais kay para lami ba, lami man na sa humba.
Gani.
Ha?
Nato imong kuan bisi imong kuan followers.
Gani. Atong followers ato tong tawagon unya.
Gani.
Mainom man tog tuba. Tuba.
Ah, bantog ra day wala mo nagkuan ron.
Muna wala may video karon kay tawag ani kay kuan.
Nag-content. Bantog ra day wa mo nag-content karon di ay.
O kay kuan kanang celebrate ko sa akong 19th birthday.
Celebrate day kasi mong ika 19th birthday.
Human akong dibo atong niaging tuig. Nya karon ka 19 na jud hapit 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 na jud ang patong 20.
Pila ka putahe na ang imong giluto?
Kuan lang.
Tulo.
Isa tulo. Tapos magsugba ko niyag isda. Kay dili makamukaon og karne. Sugba na kag isda.
Magani. Dapat jud na sugbahan ko ng isda ron kay di man kumukaon ang humba.
Oh, dili gani. Nauyan ta karon. Kamunggay lang ako isagol.
Ba kabalo og kini mukaon ko og karne gani magkuan ko magkining magluod ko, magsuka.
Maglaway ka. <laughs> Wala di kag iro.
Mga nito sila kuan ron, mga nito sila ma'am ron.
Mga nito sila. Ay, pero si ma'am basig.
Kina si BT no.
Tapos lang pag dudong pagsa, hakot pong tubig.
Gani kina si BT ba no kugihan kayo mukaon.
Basta buyag kayo na si BT pag naikuan na mo na akong kuan.
Ako may tigtilaw, god.
Katimbang permanente.
Ako may tigtilaw.
Ko na ni hugasan pa ni. Kina ni hugas.
Lami kayo ang pansit gisado ni Maria.
Ah, kuyawa si mo pansit gisado, Maria.
Na ako'y sagol sa humba. Lami kini siya. Mo ni siya sikreto, banana blossom.
Mao din ay pinaka sekreto sa
Oy, no, dili basta-basta kana ding kuan kanang banana, kanang iyahang blossom sa banana.
Ang pangutana ron dia, ang pangutana ba? Ang pangutana, unsang adlaw ay unsang adlaw, unsang oras ang kaon ani?
Mga alas 5, mga una ta.
Alas 5 sa hapon?
O karong hapon.
Unsang adlaw na kay
Karong adlaw na unsa.
Pag-post ani video ha, kaon na.
O kao na pagkataon.
Oo.
Sa mga nakakita karon kung asa man <laughs> mo ali na ako diri sa pita.
Invited sila tan.
Invite mo tanan, pagdala lang mo og kuan. Bring your own baon kay basi di ta masaigo ba.
<laughs> Ah, grabe. Unsa man na mo na sagol sa unsa man na?
Kuan, isabaw na sa sinabawan. Sige ni pangalan.
Wa man lagi gibuhat ni si BT lagi.
Manan ako, naghakot og tubig.
Muna siya.
Ah, tubig. Ah.
Naghakot og tubig.
O sige. Mga unsang orasa to?
Alas 5. Karong alas 5.
Alas 5.
Sa nakita karong video ha, alas 5 magsugod nagkaon.
Magsugod na tagkaon.
Ya, pagdala lang dai mo.
Bring your own baon.
Hapit naman din nilaluto oh.
Kapit na na. Taod na. So pa may dugayan pagkaluto kaon dayon kay para makapanghipos po dayon.
Mao gyud.
Nya unsa man. Bye-bye. Ug Ugma na mag-acting-acting ha.
Bye-bye.